Bah, oh, kamo. Biya agad. Ang lalaki ng biya, oh. Nice. Guys. Laki, tilapia tayo. Oh, tilapia talaga. Good afternoon po. Andito po ako ulit sa may lake. Yan. Masyadong ano, maliit yung tubig. Sana ganito kaliit yung tubig tomorrow. Uh, try natin pumunta sa ibang ano, lugar. Yun sa may saddle naman, no? Maiba. <laughs> Yung nauuso na yung boga ba yun, Ben? Yung ingay. Pati doon sa may tapat ng bahay namin meron. Yan. So anyways po, sana may mahuli tayo kahit mga yungin, biya, ganun, maliliit na isda. Okay na rin yung kahit papano. Kahit wala masyado. Uh, may mahuli lang, no? Hindi lang tayo, sana ano, hindi po tayo malugi. <laughs> Yan, samahan niyo po ako guys. Tara po. Yan. Ayun guys. May bina tayo isa. You know, laki-laki. Nice. Nice size, oh. <laughs> uh, iniwan ko lang yun doon, tapos nagbigwas lang tayo. Ay, nakita ko natikbo dito. So, lawitan natin. Dito tayo sa may maraming water lily. Ay, tabi ko na ko. Tapak tayo mabuti. Ayan, sana may mahuli tayo. So far, may biya tayo ma, ano, isa. Mamaya na. Oh, oh, may natikbo dun, ano? Ba? May nakagat dito do. Hintay-hintay lang. Yun. Hmm.
Hmm, doon na lang. Ito na may sobrang, ah, ah, nagkawala na. Nagkawala na yung mga isda. Ah, ah, ah. Bah, ang laki biya na naman. Nice, nice size. Yan, malalaki ang biya ngayon guys. Wait lang. At pala dinala ko yung malaki natin bingwit. Ay, sayang. Bah, oh, kamo. Biya agad. Ang lalaki ng biya, oh. Nice. Re-record ba tayo, guys? Yan, balik ulit natin. Malalaki ang biya. Hindi ko alam, ba't sinasarado ko pa to? Ayan na, ulit to. Ayan na. Ah, sabi ko na eh. Ano ba? Hindi. Ang dami ano. Mabiya ngayon, malalaki pati. Ano mo? May na, ano doon. Tikbo, malaki. Next time nga, bukas tayo, ano, bukas pala. Ikot tayo doon para, ano, makarami tayong biya. Ang lalaki ng biya. Nakakatuwa. Tatlo na tayo. Same spot lang. Time check. Oh, five fifty-three. <laughs> Gabi na naman. Yan. Pag may ano araw pa, ay mamingwit pa tayo. Abo, ano ba yun? Ang daming bula-bula. Igat siguro yan. Wala pa. Sige, update ko muna pag may nakitid na ulit. Okay guys, lipat tayo. Mhm. Wala. Yeah, nagsabit-sabit pa.
Ayan. Parang hindi na tayo makastay. Nag, ano, may klase po ako ng alas, ano eh. Alas siyete. Bukas na lang, no? Sana ganito din. Mabiya ngayon. Mag-aakit ako mamiwas. Kahit agahan natin. Ayan. Oh, go. Biya guys. Yeah, ang lalaking biya ngayon, oh. Mm. Nice. Gusto ko dalawa. Ganito kalaki. Guys, so kahuli tayo mga decent size na biya. Sa may tabi ng surf camp. Yan o. Ganda. Malalaki na yung biya. <laughs>
The next day.
Good afternoon po. Ayan, papunta na ulit ako dun sa um, surf camp. Kasi kahapon, namingwit tayo saglit lang. Sobrang saglit. Nakahuli tayo ng mga malalaking biya. Ayan, so nagpapasakali ulit ako na makahuli tayo ng medyo marami-rami ngayon, no? Ayan, hapon na naman ako. At pala tanghali. Pero samahan niyo po ako. Sana po ay hindi niyo uh, skip yung video <laughs> ngayon. Tara po. Laro dun. Guys, may naglalaro dun. Ayun, ayun, ayun. Ayun, oh. Nagpaalis. Na, ano siguro yung pagdating ko. Ano, dalag. Wait lang. Set up lang tayo. Nagfi-fishing din pala si kuya, guys. Ayun, oh. Kuya, meron dyan. Maniwala ka. <laughs> Wow! Ayun, oh. What was that? Tuman yun. Wait lang. Magcast tayo.
Hindi kakagat dito. Yan, gamit ko nga pala ay fishing frog. Galing dun sa ano ko, teacher ko. Nung ako ay nasa Thailand pa. Parang ako wala mahuhuli dito. Bano isda dito eh. There's definitely a fish there. May fish dun. May isda dun. Not sure lang kung ano. Wala. Guys, so ayun po. Nakapag-set up na ako. <laughs> Ang dami kong bingwit. <laughs> Ang babaw naman. Ayun, ako parang nahigit kanina dito. Hindi ko alam kung may huli yan. Lagi sila namimingwit pag itong araw. Saturday, Sabado. Tapos pagka, ano, ang trabaho siguro, <laughs> nagkakasama. So, yan, no? Sana all. Wala. Ayun, no? Ano talaga dito? Ay, naririnig ko talaga. Okay. Uy! Wala, wala. Ang dami kong bingwit, wala akong mahuli. <laughs> Meron, pero meron, natikbo na dalag. Dalag. Dalag ata. Ah. Meron na tikbo-tikbo. Hmm.
No, that's so pretty. Ang ganda ng color ng ano, sky. <laughs> Wait lang. Wait lang tayo sa sa fishing. Wala. Kakaunti na ano. Maliliit lang pating isda. Aba, oh, may biya na. Oh. <laughs> Ay, may nakagat na. Pauti-uti. Hmm. Barb. Sabi na eh. Ang daming ganito eh. Hmm. Huli. Huli. Hmm, tilapia guys. Naka-tilapia tayo. Oh, tilapia talaga. <laughs> Ay, swerte. Tilapia. Aray ko, natima ka. Oh, sakit. Tibo. Sabi ko na, kaya naka pa naka manman eh. <laughs> Ah, uh, tilapia tayo guys. Oh. <laughs> Tilapia gabi. Hindi ko pa nakatingin eh. Nagmama, nagmamanman kanina pa. Meron dito. Ang likot nung ano. Tulog na isda eh, nakakain pa. Sakit. Tibo tayo.
Ayun guys. Nakakita pa tayo ng ano. Oh, nakahuli pa ng isang biya. Malaki-laki. Ah. Ayan. Okay, let's go home. Ayan guys, nakauwi na po tayo. Nakahuli tayo ng tilapia tunay. Ayan. Saka <laughs> ilang biya. Wala dun sa ano, kahit tikbo ng tikbo. Hindi ko na nahuli. Ano. Ito, kaka ano lang po. Huli lang. Ayan, sinuwerte pa tayo ng ilang biya. Ayan. Yan, thank you guys for watching this video. Sana po ay hindi kayo magsawang sumuporta sa aking channel. Um, shoutout po sa aking mga viewers, subscribers, and silent viewers. Ayan. Hanggang sa susunod po, sana pa magkita po tayo ulit. Don't forget to click like, subscribe, and share na rin po yun. Bye!